Silip tayo ng konti sa bagong pintura. Grabe, laking factor talaga ng ano, no, bagong pintura. Ang layo ng itsura sa dati. Naging mas malinis siya tignan. Buti na lang puti yung napili ko.
So pagkatapos ko mag uh, asikaso kahapon, actually hindi talaga ako yung nagpintura at all. Kasi nga may dumating na tropa and gusto niya daw tulungan ako gaya nga ng sinabi ko sa nakarang video. And gusto ko rin naman siyang tulungan. So tulungan kami. Ganun na lang din ginawa ko. May binili akong lababo online. Um, i-assemble ko lang to ngayon. Tapos kung ano pang pwedeng gawin, ah, bibili ng wali, walis, oo, walis tambo para mawalisan yung sahig, malinis. And arrangement ng ilaw, tamang arrangement ng ilaw. So yun lang muna sa ngayon. Mula sa walang lababo hanggang sa pagkakaroon ng lababo. Yan. Ayos na. Lagyan na lang natin ng balde dito. O yung pangsahod, pwede na makabaan ito eh. O, diba? Kakabit natin para subukan yung ilaw. Tingnan natin kung anong magiging outcome. Yan, pwede. Ginabi na eh, no? Well, marami rin kasing asikaso, syempre. May baby pang kailangan din asikasuhin, oo. And dumating ulit si Tropa. Uh, naging helper ko na siya. Tinutulungan niya akong ikabit. Tinulungan niya akong ikabit yung ilaw. Tinulungan niya rin ako sa ibang uh, plano. Saan lalagay ito, ganito, ganyan. So, kumbaga, hindi naman ako tumatanggi sa ganun. Kasi sino ba naman ako, di ba? Tinutulungan na nga ako, di ba? So, ang nakabit ngayon, ang Yan, napalag, na, na, nalagyan ng electric fan, nal- nalagyan ng ilaw, nakita niyo naman. And then yung lababo, yung portable lababo natin. So, so yun lang muna sa ngayon guys. Salamat, salamat sa attention at sa mga sumusuporta, sa mga nag-like, sa mga nag-heart, sa mga nag-comment. Maraming maraming salamat sa inyo. And we'll see, we'll see. Maraming salamat.